Nag-overheat ang inyong sasakyan. Ano yung pwede ninyong gawin? Hello mga paps, I'm Kuya Shane and uh, nag-search lang ako sa Facebook, then may nakita ako na may problema sa kanyang kotse, no? At nag-overheat yung kanyang sasakyan o lumalabas yung red temperature sign sa kanyang dashboard. Then nung chinek niya, uh, may video yun eh. Then chinek niya, uh, may coolant o tumatapon daw yung coolant pero hindi niya alam kung saan nanggagaling, no? At uh, yun nga, nag-a-ask siya ng uh, help, no, kung ano daw ba o ano ba yung mga dapat niyang i-check, no, dun sa kotse niya kasi uh, wala naman siya nakikitang tagas dun sa mga parts, no, pero bakit daw may tapon ng coolant? Okay, ganito yung mga paps, no. Once na nag-overheat ang sasakyan o lumabas yung temperature sign at pinabayaan nyo siya, after ilang minuto, yung coolant is kukulo. Pag kumulo yung coolant na yan mga paps, tatapon yan dun sa reserve tank o dun sa coolant tank. Okay, tatapon yan dun. So yun yun na yung possible na makakita na kayo ng coolant sa inyong uh, pwedeng sa radiator na tapon o dun sa ilalim ng inyong sasakyan. So ganun yung ending yan, ano. Kumbaga pag nag-overheat ang sasakyan, yung coolant tumatapon yan dun sa uh, coolant tank. Okay? So yun yung makikita ninyo. At uh, eventually pag nagda-drive nga kayo niya, minsan mapapansin niyo parang uusok yung harap ng inyong sasakyan. So yan ay mga paps, no. Ibig sabihin yan, uh, talagang overheat na yon. Kasi pag lumabas naman yung red temperature sign, meron pa kayong a few minutes, no, para itabi at uh, ihinto yung sasakyan para hindi tumuloy yung pagkulo. Kasi pag yan paps, tuloy-tuloy ninyong itinakbo yan at naubusan niya ng coolant, sadly, no, medyo mas malaking cost yun. Pwedeng huminto yung sasakyan o huminto yung engine, mamatay yung engine at asahan nyo na na medyo mas malaking gastos yan. Okay? So yun. Now, ano yung mga posibleng problema dun sa instances na yun? Ano? Well, ang isa sa mga common issue dyan ng kotse kaya nag-overheat is may sira siya sa kanyang auxiliary fan motor. Okay? O yung motor na nakakabit dun sa radiator o nakaharap dun sa radiator ay hinto na o hindi na umaandar. So halimbawa sa mga front wheel drive na kotse, usually may motor yan o mayroon yan parang dinamo na nakakabit dun sa kanyang radiator. At pag yun ay huminto, there's a tendency na mag-overheat yung inyong sasakyan, especially kung nasa stop and go situation kayo. Pero kasi pag tumatakbo kayo ng mga sixty, sixty to one hundred K P H, kahit nakahinto yung auxiliary fan motor na yan, uh, mababa yung possibility na mag-overheat yung inyong sasakyan. Pero pag yan ay huminto na kayo, nahinto na kayo ng mga ten to twenty minutes, doon na, posibleng umangat na yung temperature ng inyong sasakyan, no? So yun, auxiliary fan motor, yung posibleng uh, issue, no? At kung doon sa mga rear wheel drive naman, uh, yung, yung fan blade kasi Nakaharap yan dun sa radiator, no? Nakakabit dun sa engine. At once na nakulangan na ng silicone yun, yun, posibleng bumagal din yung takbo nun. So yun, pwede ring mag-cause yun ng overheat, ano. At ang susunod dyan na posibleng cause din ng overheat if uh, yung ating radiator ay may tagas na or pwedeng barado. Pwedeng tagas o barado. Pag may tagas yan, usually makikita nyo yan eh. Ang, ang common na tinatagasan yan, yung gap, yung pagitan nung uh, yung parang cover sa ibabaw o nasa ilalim, yun, doon madalas tumatagas yan. Kasi yung yun, may ano lang yun eh, nakadikit lang yun usually or nakaklip lang. So doon madalas tumatagas. Or minsan naman, pag talagang lumang-luma na or corroded na, eh pwede rin doon sa mismong mga grills niya, no. So yun, da-, yun dapat i-observe talagang mabuti yan. Kung barado naman, ayan, medyo mas mahirap i-diagnose yun, ano. Ako, I highly recommend mga paps, no, pag kayo ay magkakaproblema sa radiator, especially mga plastic type ngayon, uh, mas better na bumili na lang kayo. Okay? Wag na ninyong ipa-repair. Kasi hindi na naman ganun kamahal din yan sa ngayon, ano. Ma-, mas okay na bumili na lang kayo kaysa dun sa ipalinis nyo pa siya, then eventually kakabit nila ulit. Minsan hindi rin nagtatagal eh. Okay? Yun, pwede rin magka-problema kayo sa thermostat. Pag yung inyong thermostat ay uh, nakahinto, ah, I mean uh, na- nakalock, kumbaga hindi siya nag-o-open. Meron kasing ano yan eh, may mga instances na ka, ang thermostat kasi once na na-reach niya ng init niya, nag-o-open. Pero minsan nag-i-stack up yun. Pag nag-stack up yun, hindi yun mag-o-open, pwedeng mag-overheat yung inyong sasakyan. Well, kung sakali mang stock up, pwede nyo, kung nasa emergency o walang, wala doon sa area ninyo ng bilihan, pwede nyo muna tanggalin yan. At uh, kumbaga pagdating nyo na lang sa area kung saan may bilihan, tsaka nyo na lang kabitan ng bago, no? And yun, pwede rin kayo magka-problema yan sa water pump, no? Pag yung inyong water pump ay uh, yung blade niya ay upod na, so usually nangyayari yan pag uh, hindi coolant yung ginagamit, kinakalawang yung water pump, ang ending yung, yung blade niya nauubos. Pwede rin namang yung kanyang ano, yung seal niya o yung rubber niya eh butas na. Pero yun, maano niyo yun, mapapansin niyo yun, nagbabawas siya ng coolant, pero wala naman kayong halos makitang tulo. Tas usually, magkakaroon niya ng parang coolant mark doon sa may parang butas doon. Yun. Posible rin, posible din yan, water pump, ano. And yun, posible rin mag-overheat ang inyong sasakyan. Lastly is yung uh, low coolant. Kung na, yun, hindi nyo na well maintain, uh, hindi nyo na chine-check kung kumusta ba yung level ng coolant, yan, possible <laughs> talaga na magpa-overheat ng isang sasakyan, ano, yung low coolant, no? Walang coolant. So ako, I recommend at least sana once a week, kung everyday nyo ginagamit, chine-check nyo rin sana yung level ng inyong coolant, ano.
Kung kumusta ba. Now, kung sakali mang in, in terms of emergency, wala kayong mabilhan na coolant, pwede nyo namang kargahan muna yan ng distilled water, no? Para at least uh, masigurado natin na hindi mawa, hindi mauubusan ng coolant yung ating engine. Kasi mga paps, no, pag yan naubusan, eh, kahit okay pa lahat ng component, sadly, masisira talaga ang inyong sasakyan, ano? Kaya mga paps, no, uh, pag kayo ay nakaka-experience ng mga ganitong scenario, uh, dapat da, alam nyo na kagad sana yung gagawin. Usually, ganito yung may experience nyo dyan eh. Pag pa-overheat na ang isang sasakyan, ang mangyayari dyan, usually, yung aircon ninyo, mawawala yung lamig. That's the usual, no? Kumbaga, mapapansin ninyo parang blower na. Now, kung yan ay yung parang uh, temperature, yung ano, kumbaga yung temperature niya ay tumataas na at yan yung parang mga dial type, mapapansin ninyo dahan-dahan nang umaakyat yon. Kung sa iba naman ay kung yung ilaw lang, eh yun, da, iilaw yon sa, kung sakali man ano. Kasi ang ginagawa dyan, uh, yung sensor ng inyong aircon ay nadetect niyang tumataas na yung temperature, kaya pinapatay niya na yung aircon. So usually yun yung mapapansin ninyo. Now, sakali lang, hindi nyo, hindi talaga kayo tumitingin lagi sa inyong ano, no, instrument panel. Ang susunod na mapapansin nyo dyan, pag nawala na yung lamig ng aircon, yun na, pag kayo nagda-drive, makita nyo umuusok na yung harap ng inyong sasakyan. Kumbaga, pwedeng usok na puti yan. So yun na yung mapapansin nyo rin dyan, ano. At eventually, pag chinek nyo niya, makita ninyo yung coolant niyo, yun na, uh, bumubulwak na, kumukulo, <laughs> lumalabas na dun sa tank niya, no. At uh, uh, pag yun, pag naubusan ng coolant yan at hindi nyo talaga pinabayaan nyo lang, yun, masisira na yung inyong sasakyan, no. So kung ito ang advice sa inyo mga paps, no, kung meron niyang uh, yung tinatawag natin na heater, pwede nyong ilakas kung ano ah, kung ang sira ay auxiliary fan motor, okay, yung motor sa harap ng radiator, kung yun ang huminto, madali lang yung gagawin dyan. Kung may heater sa sasakyan ninyo, itodo nyo lang yung heater, itodo nyo lang yung fan, pwedeng bumaba yung temperature niyan agad-agad. At kahit sabihin natin one hour pa yung ride, hindi yan mag-overheat. Now, kung walang heater, ito medyo, kung sakaling hindi nyo talaga alam yung gagawin, I highly recommend itabi nyo na sa pinaka-safe na lugar at uh, mag, mag ano lang, tumawag kayo ng mechanic o ipatowing ninyo. Now, kung matapang talaga kayo, pwede naman. Pero ang idea, pag itatakbo nyo siya, dapat hindi siya matatraffic. Okay? Dapat at least naka-maintain kayo ng mga sixty to one hundred K P H at minimal lang sana yung apak ng gas para yung hinto ng auxiliary fan motor, okay? Yung hinto ng auxiliary fan motor mako-compensate nung nas nasasalubong na hangin ng inyong sasakyan. Pero kung tagas yung problema, eh paayos nyo talaga yan. Huwag nyo nang itakbo yan mga paps, no? So yun mga paps, no? Yan lang yung idea with regards uh, overheat. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang at kung sakali, share nyo rin sa mga iba, no? Para at least may idea kayo sila kung ano yung gagawin nila If ever man na ma-experience nila ang overheat sa kanilang kotse. At yun nga, kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button dyan sa baba, at sa Facebook, click lang yung follow sa taas, at sa TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa nanonood. Keep safe mga paps.